Ang panaginip tungkol sa mga kabayo ay karaniwan. Ngunit ano nga ba ang ibig sabihin nito? Ang mga panaginip ng mga kabayo ay maaaring sumasagisag ng isang pakiramdam ng kalayaan at kapangyarihan. Maaari rin nilang ipakita ang iyong kaugnayan sa kalikasan o mga hayop sa pangkalahatan. Ang mga kabayo ay karaniwang simbolo ng lakas, kalayaan, kapangyarihan. Kapag nanaginip ka tungkol sa mga kabayo, maaari mong subconsciously nananabik na madama ang parehong mga damdamin sa iyong paggising. Ang mga kabayo sa panaginip ay madalas na kumakatawan sa mga katangiang kailangan nating ipahayag upang magtagumpay, ngunit natatakot na gawin ito. Ang mga kabayo ay mga hayop na biktima na umaasa sa bilis upang makatakas sa mga mandaragit. Ang kakayahang ito ay direktang nauugnay sa pakiramdam ng seguridad na nararamdaman natin.